Ayan, magandang hapon po sa lahat mga idol namin. At nandito kaming muli sa laot para maghanap buhay. So lumaot kami kanina madaling araw, wala po tayong ganong hinuli kundi pambawi gastos lang. Ngayong hapon ay susubok tayong muli. So tingnan natin kung ano yung magiging resulta nitong area natin dito sa bagong spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. So mamaya na lang mga idol, and you're watching ROSELL FISHING. Ayan, tapos na po tayong mag-arya sa ganap na 5:03 ng hapon. Sobrang kalma ni Haring Dagat. Sana hanggang mamayang pag-uwi natin ay ganito yung kalma niya para hindi naman tayo mahirapan. Mamaya maghihila tayo. Ayan si Oshino. Busy na naman siya sa kanyang pangangawil. Ayan, hoping na sana this time itong paglaot natin ngayong paggabi na to ay magbunga naman ng maganda para maging merry naman yung ating paparating na Christmas.
Bali yan, padilim na. Dumidilim na yung paligid. Mamaya na ito ng konti, ihila na tayo na ito. So ayan. Diyan sa parte na yan, medyo maliwanag pa kasi diyan lumulubog yung araw sa gawi na yan. So dito, yeah, medyo madilim-dilim na rito niyan. Ayan. Diyan sa harap ng Manila. Diyan yung pinakaharap ng Manila. Bali yan yung Manila. Sunod, eto naman yung Bataan. Yan, yan yung Bataan. Yung harap na yan. Sa pinakalikodan natin, yan yung lugar na Bataan. Sunod dito naman sa pinakaunahan natin, yan yung Manila. Sunod dito naman yung Cavite. Yan, dyan yung lugar ng Cavite. So magpapadilim lang tayo nito, hila na tayo nito mamaya. Sunod yung Corregidor Island naman. Ayan, yung maraming ilaw na yan, yung bundok na yan, yan yung Corregidor Island. Ayan, malapit siya sa Bataan at Cavite. Sa paggigitnaan siya. Ayan, medyo humahangin na. So ayan, madilim na. Medyo humahangin na ng konti. Sana hindi na masyadong lumakas para hindi tayo mahirapan sa paghihila. Mga kunting minuto na lang at hihila na tayo nito.
So yan, hila na tayo.
Ito na, hila na tayo. Magandang gabi sa lahat.
Dumi pa rin yata yung lambat.
Ah, dumi pa rin.
Ah, meron na. Hindi pa tayo nakukuha. Marumi yung tubig, marumi yung lambat. Ay, natakot yata sa lindol yung ano, kamandag.
Uy, meron na, ano, tikoy. Ito, alakaak.
Mga murang isda.
Yung mga isda na yan, eh, mura lang dito sa amin yan. Abot niya pa yung hipon.
Ay, dalang pa rin. Haba na lang nahihila natin ay. Wala pa rin hipon.
Nakakaantok na paghihila.
Wala matanaw eh.
Wala akong matanaw ah. Puro lambat.
Puro lambat.
Ayan, nakakuha na tayo ng taksay. Ayaw pa magtuloy.
Ano yung pag-asa natin? Sana makapagkaroon tayo ng kawan. Ay, yun yung pag-asa natin. Sarap piraso.
Ito mga idol, yung taksay, mahal na klaseng isda yan dito sa amin. Para doon sa nahila natin kanina na ano, nahuli natin na mga alakaak. Sa kasikoy, mga mura lang yun. Uy, bakoko. <laughs> Taksay again. Sana kawan na. Para magkaroon naman tayo ng malinaw na pambenta. Yung pangkapalan na yan, pa isa-isa oh.
Ang ganda pa naman ng mga size.
Ay! Ano yung pag-asa namin?
Ang pag-asa namin. Pag kasi idol makapal yung tiyan nito, ang ganda sa lambat. Namumuti talaga sila.
Alam mo na, payari na yung lambat namin. Pagkariyan. Pagka, ikaw sana kawan.
Kawan. Ganda rin size oh.
Ay, bigyan mo kawan, napugsay.
May nahalong malakapas. Uy pa.
Ano?
Nasa laot pa yata yung mga labat. Pupunta tayo sa gilid.
Kawan.
Uy pa. Ang ganda na ng size. Kawanan mo kami.
Panlo lang eh, kuminis. Isa mo.
Yun, ayun na oh.
Ay, kapala mo naman.
Kaya tuloy mo na yun oh.
Sabi ko na yun. Huwag na paglaot na. Awat, sabi ko ha.
Oh, laki oh. Jumbo. Ang swerte na makakatapat.
Hindi, makatapat na sa araw na.
Ayan, it's shoutout time. So shoutout ko lang po si Idol Kasipag Brothers. Yan, Idol. Mega love shoutout sa'yo. Maraming salamat sa iyong suporta at pagtangkilik sa aming munting channel. God bless po at ingat po palagi. At sa lahat po ng aming mga beloved subscribers at sa mga bagong kasusubscribe po, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, God bless us all po. At ingat po tayo sa lahat po ng ating gagawin sa araw na ito.
Kapala mo lang.
May tunay na dito sa laot.
Ay, sayang. Parang wala. Oh, ay, sarap
Sarap yan. My favorite. Alumaan. Oh, mga idol, oh, may alumaan tayo na huli. Favorite ko yan.
Muna, pagpisa mo na. Isang banyo lang na sagad.
Ito, masarap.
Puro mga ganda na yun.
Dalawa na nakita ko may ano.
Ito, panyo.
Kinagat. Ayan, medyo maganda yung kuha natin dito.
Ano na pala, meron pa pala. Wala na naman.
Ayun, sayang, ang laki nun. Nakakadalawang kawala na tayo, mga idol sa taksay. Nakakawala sa lambat.
Sana lahat ng lambat na titira natin, punuin na nito.
Ano? Oh. Wow.
Ay, sana punuin na.
Ayun na. Ayun na. <laughs>
Ay, punuin mo na, hanggang dulo mo na. Sana lahat ng dulo lambat natin, kanya na.
Ayan.
Ano natin? Ayan.
Uy. Uy.
Sana punuin mo na.
Hanggang dulo sana. Uy, ang lalaki. Sarap nito mga idol. Ang sarap.
Wala nang pag-asa.
First class na sapsap.
Wala nang pag-asa, kundi ginawa na tayo.
Wala na tayo ng pag-asa kanina, oh. Oh.
Kasi, ay, lamang, thank you Lord, thank you.
Thanks God. Akala namin uuwi na naman kaming luwan.
Hindi na lang.
Ay, napawi.
Oh. Sobrang man lang. Ay, nawala na.
Salamat, salamat. Sana meron pa. Dalawang pangangan.
Oo. Ganda ng area nila eh. Doon talaga sa naninimbog kanina.
Oh, ito ko.
Meron pa sana.
Sana.
Yan.
Isang timba lang.
Eh.
Tambor.
Sana ilang panyo pa yan, Han? Lima pa? Hanggang doon sana, hanggang lima pa. Hanggang sa dulo natin. Limang panyo pa yung natitira natin, mga idol na hilahin.
Ay, sagad na.
Sana sagad na kahit paganto-ganto lang yung tinga. Ay, sagad na. Ay, buhayan ng loob. Kala namin, diretsa ang wala talaga.
Buti na lang, nakuha na tayo sa dulo. Binigyan pa tayo. Ginawa na, wala.
Nga nga.
Ano, sawa tayo nakatulog.
Nga nga, kung hindi tayo kinawanan. Wala na. Makuha pa eh, no? Ingay.
Nagawa.
Di pa.
Yung lambat. Oh, ba? Ganyan na yung gagawin mo. Bumubula ba? Ay. Tambor na.
Ganito.
Ay, kinain.
Ito.
Pati sa lahat, nandito na yun. Sayang. Oh.
Yung taksay.
Football lang yata ang kawan. Wala na rito, ganda. Buti ano pa tayong kawan.
Nakahagip pa tayo.
Ay, pa paano?
Pati yung hipon nandito sa laot. Ayan mga idol, patapos na tayo. Mabuti na lamang binigyan tayo ng taksay. Kung hindi, wala tayong ibebenta. Yan, malinaw na meron tayong ibebenta. Ayan, buti na lang hindi lumakas yung hangin. Ayan, okay lang yung ganyan lakas. So yan mga idol, tapos na tayo magtanggal. Time check, it's now 10:31 in the evening. Yan, halos tapos na yung mga kasama nating nagsilaot. So ilan na lang yung nagtatanggal. At ito, bukas na namin season sa yan lambat na yan dahil medyo gabi na. At ito yung ating dadalhin sa konsignasyon. Ito yung ating mga ipapakilo. So yung hipon natin dyan, baka mga 1 kilo lang. The rest, puro na yan mga taksay. Ito yung tinatawag na taksay dito sa aming lugar. Ayan, special na sapsap. Ayan po yung ating naging benta para sa gabing laot natin na to. Ayan po mga idol, inyo po nasaksiyan yung ginawa naming paglaot ng gabi. At talagang akala namin sa aming paghihila ay talagang wala na kaming huhulihin dahil mahigit 10 panyo na yung naisasampa namin sa bangka, wala pang malinaw na pangbenta. Pero thanks God, God is good talaga all the time. Dahil binigyan niya tayo ng mga huling taksay sa ating lambat. Bagamat hindi talaga karamihan, pero napakaganda pa rin po ng ating naging benta. Kumpara dun sa naging benta natin nung umagang laot natin o nung madaling araw na talagang pangkonsumo lang. Pero ito pong gabi na to ay talagang sinulit po yung aming pagod. So, Kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!